Nakarating na ba kayo tumigil sa pag-iisip tungkol sa kung gaano karaming mga bagay sa buhay ay panandalian? Nagmamadali tayo mula sa isang lugar patungo sa isa pa, nagtatrabaho, nag-aaral, nangangarap tungkol sa katapusan ng linggo, nagpaplano ng mga biyahe, bumili ng kahit anong gusto natin, ngunit sa kaibuturan natin, ilan sa mga bagay na ito ang tunay na pumupuno sa ating mga puso? Gaano kadalas tayo naghahanap ng kagalakan sa isang bagay na malapit nang mawala? Gaano kadalas natin inilalagay ang ating pag-asa sa mga tao, katayuan, mga ari-arian, para lamang mapagtanto na ang lahat ng ito ay isang ilusyon? Nabubuhay tayo sa isang mundo na pinahahalagahan ang ngayon, kagyat na kasiyahan, at maliwanag na tagumpay, ngunit nakakalimutan ang mahalaga, ang kaluluwa. At iyon ang gustong sabihin ng Diyos sa iyo tungkol sa ngayon. Sa Ecclesiastes isa, dalawa, si Solomon, ang pinakamatalinong tao sa Bibliya, ay nagsabi, "Walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, sabi ng mangangaral, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan." Ang salitang walang kabuluhan ay eksaktong nangangahulugang ilusyon, kawalan ng laman, isang bagay na panandalian. Si Solomon ay may kayamanan, kapangyarihan, katanyagan, karunungan, lahat ng pinapangarap ng marami sa atin. Ngunit sa pagtatapos ng kanyang buhay, napagtanto niya na wala ni isa sa mga ito ang nasiyahan sa puso ng tao. Ngayon, walang pinagkaiba. Ang mga tao ay nabubuhay na naghihintay para sa weekend upang makaramdam ng buhay. O ang ti katapusan ng buwan upang bumili ng isang bagay at makaranas ng panandaliang kagalakan. Nabubuhay tayo na napapalibutan ng mga ilusyon, ang perpektong katawan, tagumpay sa social media, ang bagong sasakyan, ang pangarap na paglalakbay, ngunit ano ang silbi ng lahat ng ito kung ang ating kaluluwa ay may sakit, walang laman, at malayo sa Diyos? Sa Marcos walo, bersikulo tatlumpu't anim, binalaan tayo ni Jesus. Sapagkat ano ang pakikinabangin ng isang tao kung makamtan niya ang buong sanglibutan at mapapahamak ang kanyang kaluluwa? Ang kaluluwa ng tao ay nilikha para sa isang bagay na walang hanggan at sa makatuwid ay walang panandaliang makatutupad nito. Ang problema ay na ginulo ng mga ilusyon ng mundo, nakakalimutan nating pangalagaan ang pinakamahalaga, ang ating pakikipag-isa sa lumikha. Sinasabi ng Bibliya sa Isa Juan dalawa, bersikulo labimpito. Ang sanlibutan at ang mga nasa nito ay lumilipas, ngunit ang sinumang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Lahat ng bagay sa lupa ay may petsa ng pag-expire, ngunit ang espiritual ay tumatagal. Panginoon, turuan mo akong pahalagahan kung ano ang walang hanggan. Buksan ang aking mga mata upang makita kung ano ang hindi ipinapakita ng mundo. Naway mamuhay ako ng may layunin, pananampalataya, at pag-asa. Sa pangalan ni Jesus. Amen.